Miray, buti na lang hindi kita binilhan ng ganito. Hindi kasya yung hita niya sa ano. <laughs> Miray! Miray! Uy! Miray! Banana boy! <laughs> Hindi ba? Hindi kailangan ng seatbelt. Totoo ako. Miray, hindi kasya. Paano yan? Ano ba yan? Laki ng hita mo, anak. Finally, napagkasya din si Miray. Malambot naman pala to. Ay, Muchi, Muchi. Uy, ang taba kasi ng legs mo, anak, kaya hindi nakasya. Buti na lang hindi kita binalhan ng ganyan. Gagalit na siya. Nasisikipan siguro sa ano. Hindi, nasisikipan dito. Mo si Mike.
Ah, yeah.
Ikaw mo. Dasok ka. Halika na, anak. Halika na. Ano ko? Ito yung kakain niya, anak.